So ayun guys, sa ating paglalakbay, naabutan tayo ng ulan. Ayan. Tapos, may nakita tayong mga abandon dito. Ayan, abandon dito. Abandon. So, makikisilong po. Walang dumadaan dito guys na motor. Kanina pa ako dito. Wala akong nasa lubong. Tao po. Wala, umuulan. Ay, wala kang susi. Naiwan. Naiwan na susi guys. Okay. Naulan, naulan. Silong tayo. Tao po. Ang daanan dito. Dito tayo. Silong. Ano ba to? Ang tao. Oh, may open dito. Papasok ka. So ayun, nakikisilong muna ako sa bahay nyo. Tingnan mo to guys. Oh, tingnan nyo guys ang kalsada guys. Walang dumadaan ng mga sasakyan.
Wala na mga kagamitan guys. Ang bahay na to. Talagang totally talaga na ano, na nabando na o ano. So mainit naman guys, pero umuulan oh. Pero hindi malakas, ambon lang. Di ba? Ambon lang. Ito yung abuhan nila, baga. Lutuan. Ganda din oh, simento guys oh. Okay. Simento talaga. So, tara, ito tayo. Okay. Ambon pa talaga siya guys, ambon. Ayan. May bahay din dito guys oh. Puntahan natin itong bahay na to. Ganda ng bahay guys oh. Ang daming walang bahay guys, no? Pero ito siguro sumusobra na yung mga kabayan nila sila. No, kabayan nila sumusobra siguro kaya pag nag-iiwan nila to. <clears throat> Apo. Ayo. Sama pa rin pa lang guys. Punasan ko lang ano guys kasi nagka ambunan. Yun din guys oh. May abandon din dun no. Okay. Pwede pasok? Saan ko ah? Ah. Ano yun? Ano tunog na yun?
Papasok po. So yun guys, totally abandoned ang bahay na to. No. Ah! Open na dito sa likuran nila. Bahagi. Wala na, natubuan na ng ano yung abuhan nila or lutuan. Yung likuran nila guys, kakahuyan na. Puro kagubatan na. Parang ano guys, tingnan nyo guys. Parang may drone dito lumilipad. Ang ingay oh. Drone ba yan o ano? Anong ingay yan? Oh. Parang narinig ko manok. Wala namang kabayan na iba. Dito, mababaliw ka dito. So, sobrang lungkot pag dito ka natira. Pag dito ka nakatira guys, mababaliw ka sa lungkot. No, kasi ano eh, ang lugar talagang kung anong lugar guys, anong creepy. Gawa nung parang inabandon na. Wala tayong alam kung anong area to, anong klaseng lugar to. Bakit nila na-abandon na itong mga lugar na to. Ay, yung motor natin guys oh. Nina pa tayo dito, walang motor. May bahay din dito. Kubo lang. Ayan. So di na tayo pupunta ron guys, sobrang masukal na. No? Masukal na. Tingnan natin baka may mga ahas dyan. Palipad sana tayo ng drone guys, kaya lang masama ang panahon, ulan. Oh.
Kaya guys, tanungin ko, naisin mo bang tumira dito? Oo, masarap dito tumira kasi malamig, sa gabi, tanghali. Masarap ang hangin, simoy hangin. Kaya lang sobrang creepy siya, no? Mga abandon na bahay, no? Wala nang mga tao. Comment down below kayo guys, nga bakit yung mga nakakaalam nito, no? Bakit nila inabandon na itong lugar na to? Ayan, oh. Ingay-ingay. Sarap sana palupad ng drone guys. Kaya lang ulan. Eh, hindi naman tayo pwedeng matagal. Naambon siya. Hindi naman tayo pwedeng magtagal dito guys. I-exit lang tayo agad, no? Hindi natin lugar to. Hindi natin alam kung anong merong dito. Kaya hindi tayo pwede magtagal. Dadaan lang ako sa lugar na to guys. At hindi tayo magtatagal. Okay, tingnan mo, kanina pa tayo dito. Walang mga dumadaan na sasakyan. Pero yung simento niya guys, sobrang gandang pagkagawa. Dito guys, kakahuyan na yun, oh. Sobrang, yung kahoy talaga niya guys, galing talaga sa virgin forest. May mga, ano, may nakita akong mga lawaan. May apitong, may mga tanggili. Ayan. Kaya, pero may linya naman siya ng kuryente guys. Sure ako nga doon, marami itong kabahayan siguro. Kaya guys, shout out sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa wala niyong sawang pag-support sa Donzkie Ghost TV. Thank you. At shout out kay Ate Jo dyan. Maraming maraming salamat. At kay Luzlar. Thank you, thank you, and God bless. Support kay Donzkie Ghost TV team. Thank you. Tara, sibat na tayo. Delikado dito magtagal guys. Baka may nakatingin na sa atin. Okay. Delikado magtagal. Okay guys. Ay, ilagay ko muna dito sa ano, sa helmet. Ang ano, itong para makita natin sa unahan. Okay, para makita natin sa unahan. So ayun guys, ilagay na sa helmet. At naambon pa rin, oh. Mahirap magpalipad ng drone ito. Baka madali pa ba. So yan natin. Ganyan yung setup natin. At yung helmet, ano natin, yung raincoat. Higpit natin raincoat.
Ito. Nahulog. Nahulog. Hindi tayo pwedeng magtagal dito guys. Kaya ano, ayan, pinatong ko lang yung ano natin yan guys. Yung gawa nung hindi natin alam ang lugar nito. Baka wow, mali tayo. Yan lang yan. Susi ito pang susi. Kanina pa tayo dito pero wala man daan mo to. Paalam! Salamat sa bahay. Salamat tayo sa bahay guys na nakasilong tayo dito.